Magandang araw mga bata. Ngayon ay magkakaroon tayo ng sama-samang pag-aaral tungkol sa heograpiya ng Asya. Ating saksihan ang kagandahan ng Asya mula sa kanyang mga tourist attractions, sa pisikal na katangian nito, at sama-sama nating alamin kung ano-ano ang mga rehiyon sa kontinente ng Asya. Tara na!
This is Earth. Maybe you've heard of it. I sure hope so, because you live on one of its seven continents. The largest of all the continents is Asia. Asia makes up one-third of all the land on Earth. You'll experience all types of weather if you travel here, with the wide range of climate regions. In Southeast Asia, you'll need a bathing suit on the beaches of the Philippines and an umbrella for the tropical heat and rain in Vietnam. But bundle up when heading north to Siberia to survive the Arctic winds and snow. Then, gear up and head to Nepal to climb the highest point in the world, Mount Everest. Over twenty-nine thousand feet above sea level, Mount Everest is still growing, nearly a quarter of an inch each year. On the other side of Asia, in Israel and Jordan, here you'll find the lowest point on dry land, the Dead Sea. It's over one thousand feet below sea level. It's so salty, you float on the water like a rubber ducky. After some rest and relaxation, set off to see some of the most legendary animals of the world. Giant pandas, king cobras, the Komodo dragon, the Asian elephant, and tigers. Wild orangutans are only found in Asia on the islands of Borneo and Sumatra. Thousands of species are spread across this massive continent, but it's also home to humans. Over four billion of them. That's right, that's a billion with a B. Asia has more people than all of the other continents combined. They're living in over forty countries. Two of its largest countries are China and India, with populations of over one billion people. That's a lot of people. Of the ten largest cities in the world, Asia has seven of them. Of the ten tallest buildings in the world, Asia has nine of them. Of the ten largest shopping malls in the world, Asia has all of them. From Western Turkey to the eastern tip of Russia, the largest continent spans nearly half the world. It's filled with some of the most unique sights, beautiful landscapes, and amazing wildlife that can only be found in Asia.
Masayang araw, mga Heyo Henyo at Heyo Henya, at welcome sa unang episode ng A P Pinasaya! Ang inyong magiging tambayan na magbibigay sa inyo ng mga bagong karanasan, karunungan at kaalaman sa pag-aaral ng heograpiya, kasaysayan, kultura at lipunan ng Asya. Ako si Sir Leo Angeles, ang inyong guro, kaibigan at kalakbay-aral o tour guide para sa ating masasayang paglalakbay. At dahil espesyal ang araw na ito, meron tayong makakasama na dalawang mababait at bibong, sina Jeyo at Pia, na tutulong sa atin upang mas maging magaan at masaya ang inyong pag-aaral. O ano, mga A P Natics? Excited na ba kayo? Kaya sabay-sabay nating pasukin ang masayang mundo ng pag-aaral ng kontinenteng Asya. Pamilyar ka ba sa mga lugar na ito? Napansin ba ninyo na bawat lugar ay may sariling kakaibang katangiang pisikal? At upang lalo ninyong maintindihan ang ating aralin, dadalhin ko kayo hindi lamang sa iba't ibang sulok ng bansa, kundi pati na rin sa labas ng Pilipinas. Kung handa na kayo, ihanda na ang globo, mapa, kompas. Samahan mo na rin ng ballpen, papel, kamera, at magbaon na rin ng face mask at face shield. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating dumaan ng immigration para sa ating passport at boarding pass. Makukuha lamang ninyo ito kung masasagot ninyo ang aking mga katanungan. Para sa unang tanong, ilang kontinente ang bumubuo sa daigdig? A. Lima, B. Anim, C. Pito, o D. Walo? Kung ang iyong sagot ay titik C, appear, tama ka, pito nga ang ating kontinente. Para sa ating ikalawang tanong, ano ang pinakamalaking kontinente sa daigdig? A. Asia, B. Africa, C. Europa, o D. Hilagang Amerika?
Appear! Kung ang pinili mong titik A, tama ka. Asya nga ang pinakamalaking kontinente. Para sa ikatlong tanong, alin sa mga sumusunod ang nagpapaliwanag sa konsepto ng heograpiya? A. Ang heograpiya ay pag-aaral sa pinagmulan ng tao. B. Ang heograpiya ay tumutukoy sa pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. C. Ang heograpiya ay pag-aaral ng wika at kultura ng isang pamayanan. D. Ang heograpiya ay tumutukoy sa pag-aaral ng distribusyon at alokasyon ng likas na yaman. Tama ka kung ang sagot mo ay titik B, magaling dahil ang heograpiya ay pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Para sa ikaapat na tanong, alin sa mga sumusunod ang hindi wastong impormasyon tungkol sa kontinenteng Asya? A. Ang hugis, anyo at klima ng mga lupain sa Asya ay pare-pareho. B. Ang buong kalupaan ng Asya ay matatagpuan sa silangang bahagi ng globo. C. Ito ay napapalibutan ng mga dagat, karagatan at iba't ibang anyong lupa at tubig. D. Tatlumpu't tatlong bahagdan o one-third ng lupain sa mundo ay sakop ng kontinenteng Asya. Mahusay! Kung ang sagot mo ay titik A, tama ka! Dahil sa lawak at laki ng Asya, hindi pare-pareho ang hugis, anyo at klima nito. Appear! Para sa huling tanong, anong kabundukan ang nagsisilbing hangganan ng Asya sa Europa? A. Karakoram Ranges. B. Kabundukan ng Ural. C. Tian Shan Mountains. D. Kabundukan ng Himalayas. Kung ang sinagot mo ay titik B, tama ka. Dahil ang nakapagitan sa Asya at Europa ay ang kabundukang Ural. Appear! Mukhang handang-handa na kayo sa inyong paglalakbay dahil nasagot ninyo ang mga tanong. Pero huwag kayong mag-alala. Yung hindi nakakuha ng tamang sagot, okay lang yan dahil makakasama pa rin kayo sa ating adventure. Sa ating paglalakbay, may paalala sa inyo ang ating flight attendant na si Kuya Jeo. Tara, makinig muna tayo.
Milyong kaso na ng COVID nineteen ang naitala. Pansamantala mang ipinagbawal ang pagpasok ng mga dayuhan at turista. Nagsara man ang kanilang daungan or borders. Marami man ang nawala ng trabaho dahil sa pagkasarado ng mga pagawaan. Ang good news! Pagkalipas ng ilang buwan, unti-unti nang binabalik sa normal ang ating pamumuhay. Kailangan nang lumabas para maghanap buhay. At higit sa lahat, unti-unti nang pinapayagan ang paglalakbay. Pero bago tayo lumipad, may mga ilang paalala na dapat tayong tandaan para sa kaligtasan ng bawat isa. Una, ugaliin ang paggamit ng face mask at face shield kung lalabas ng ating mga tahanan. Tip number two, kung hindi maiiwasan ang paglabas, i-observe ang social distancing. Panatiliin ang isa hanggang dalawang metrong layo upang makaiwas sa hawahan ng virus. Ikatlo, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng bitamina upang mapanatili ang kalakasan ng resistensya ng ating pangangatawan. Hanggang sa susunod na mga tips mula kay Kuya Geo.
Bago tayo magpatuloy, may tatlo akong katanungan sa inyo. Una, ano ang kahulugan ng heograpiya? Ikalawa, ano-ano ang katangiang pisikal ng Asya? Ikatlo, ano ang kaugnayan ng heograpiya sa ating pamumuhay? Ang salitang heograpiya ay nanggaling sa dalawang Griyegong salita na geo na ang ibig sabihin ay mundo o daigdig, at graphia o grapin na ang ibig sabihin ay isulat o ilarawan. Sa makatuwid, kung pagsasamahin natin ang dalawang salitang ito, tayo ay makakabuo ng kahulugan ng heograpiya. Ito ay paglalarawan ng katangiang pisikal ng mundo o daigdig. Sakop din ng heograpiya ang pag-aaral sa mga bagay na bumubuo sa ating kapaligiran, tulad ng mga anyong lupa at tubig, likas na yaman, klima at vegetation cover. Kasama na rin ang iba't ibang mga interaksyon ng lahat ng mga bagay sa ating paligid, na ang mga salik na ito ay may malaking epekto sa paraan ng ating pamumuhay. Halimbawa na lang ang Pilipinas na napapalibutan ng katubigan. Kaya mayaman tayo sa mga iba't ibang yamang tubig. Bukod pa dito, tayo rin ay biniyayaan ng yamang lupa, kung kaya't sagana tayo sa produktong agrikultural at mga mineral.
Kilala ba ninyo ang itinuturing na Father of Geography? Ang kinikilalang ama ng heograpiya ay ang Greek na si Eratosthenes. Siya ang unang gumamit ng salitang heograpiya para sa mga mapang kanyang nilikha. Maituturing din siya sa mga pinakamahalagang naiambag niya ang konsepto ng latitude and longitude. Ginagamit ng mga Greek ang mga linyang ito upang maitala sa mga mapa ang mga lugar na kanilang napuntahan. Alam ba ninyo na ang daigdig na ating tirahan ay may kabuang sukat na five hundred million kilometro kwadrado? At dahil sa laki at lawak niya, ito ay hinati sa mga kontinente. Ano ang kontinente? Ang kontinente ay tumutukoy sa pinakamalaking dibisyon o masa ng lupain sa daigdig. Ito ay hinati-hati sa pitong kontinente upang mapadali ang pamamahala dito, tulad din ng paghahati-hati sa Pilipinas sa iba't ibang rehiyon. Ngayon, Heyo Henyo at Heyo Henya, magpapakita ako sa inyo ng pitong mapa. Sasabihin niyo sa akin kung anong kontinente ito. Para sa unang mapa, magaling! Africa nga ito. Ito ang pangalawang pinakamalaking kontinente na may kabuang sukat na thirty million two hundred sixty-nine thousand eight hundred seventeen kilometro kwadrado. Ikalawang mapa. Kung ang sagot mo ay Hilagang Amerika, mahusay dahil tama ang sagot mo. Ito ay may kabuang sukat na twenty-four million two hundred ten thousand kilometro kwadrado. Ikatlong mapa. Very good! Ito nga ay Timog Amerika na may kabuang sukat na seventeen million eight hundred twenty thousand eight hundred fifty-two kilometro kwadrado. Ikaapat na mapa. Antarctica nga ito na may kabuang sukat na thirteen million two hundred nine thousand sixty-nine kilometro kwadrado. Ikalimang mapa. Bravo! Europa nga ito na may kabuuang sukat na ten million five hundred thirty thousand seven hundred eighty-nine kilometro kwadrado. Ika-anim na mapa. Mahusay! Ito nga ang Australia Ang pinakamaliit na kontinente na may kabuuang sukat na seven million eight hundred sixty-two thousand three hundred thirty-six kilometro kwadrado. Ang pinakahuling mapa. Kung ang sagot mo ay Asya, tama ka! Appear! Mahusay! Ngayon, nalaman na ninyo ang pitong kontinente sa daigdig. Tulad ng sinabi natin kanina, dahil sa lawak at laki ng daigdig, ito ay hinati-hati sa bawat kontinente. Alam mo ba kung saan nagmula ang salitang Asya? Ang salitang Asya ay sinasabing nanggaling sa salitang Asu, isang salitang Asian na nangangahulugang pagbubukang liwayway o lugar na sinisikatan ng araw o silangan. Ngunit may mga ilang sources na nagsasabing ang salitang Asu ay galing din sa salitang Assyrian. Ang salitang Asian at Assyrian ay parehong Semitic. Samantala, ang Europa ay mula sa salitang Ereb na nangangahulugang lugar na nilulubugan ng araw o kanluran. Ngayon, pwede ba akong magtanong? Maaari mo bang ilarawan ang iyong idolo? Ano ba ang mga bagay na nagustuhan mo sa kanya? Siya ba ay nagustuhan mo sa pagiging mabait, matalino, magalang o malambing? O baka naman nagustuhan mo si Idol dahil siya ay matangkad, maganda ang tindig, makinis ang kutis, mapungay ang mata. Bakit ko ito naitanong sa inyo? Kasi una nating nagugustuhan sa ating iniidolo ay ang kanilang pisikal na katangian. Kung ating ikukumpara sa pag-aaral ng heograpiya ng Asya, mapag-aaralan din natin ang katangiang pisikal nito. Lagi ninyong tandaan, hindi lang mga tao ang nagtataglay ng katangiang pisikal, pati rin ang mga bansa at kontinente. Sa pag-aaral ng katangiang pisikal, tinatalakay natin ang lawak, sukat, lokasyon at hangganan at iba pa. Ngayon, alamin natin ang laki at sukat ng Asya. Ang Asya ang pinakamalaking kontinente na may kabuuang sukat na humigit kumulang sa forty-four million four hundred eighty-six thousand one hundred four kilometro kwadrado. Ito ay halos katumbas ng pinagsama-samang lupain ng Hilagang Amerika, Timog Amerika at Australia.
At halos sangkapat lamang nito ang Europe. Tinatayang tatlumpu't tatlong porsyento o one-third bahagi ng lupain ng daigdig ay sakop ng Asya. At dahil sa lawak at laki ng Asya, halos lahat ng uri ng klima dito ay nararanasan. Mula sa pinakamalamig na klimang polar, sa hilagang bahagi at pinakamainit na klima sa timog kanlurang bahagi nito. Ngayon naman ay ating aalamin ang tiyak na lokasyon nito. Ano nga ba ang lokasyon? Ang lokasyon, ito ay tumutukoy sa kinaroroonan ng isang lugar. At upang matukoy natin ang tiyak na lokasyon ng Asya o ang absolute location nito, gagamit tayo ng latitude at longitude. Ang latitude ay ang distansyang angular ng isang lugar mula sa hilaga o timog ng Ecuador. Ang equator ay matatagpuan naman sa zero degree latitude. At ito rin ang guhit pahalang o parallel na humahati sa globo sa hilaga at timog na hemispero nito. Samantala, ano naman ang longitude? Ang longitude ay distansyang angular na tumutukoy sa silangan at kanluran ng prime meridian. Ang prime meridian naman ay matagpuan sa zero degree at nasa guhit patayo na makikita sa globo. So ngayon, tukuyin natin ang eksaktong lokasyon ng Asya gamit ang degree ng latitude at longitude. Subukan nga natin hanapin ang Asya sa inyong globo. Saan makikita ang Asya? Sa hilaga o timog hemispero? Kung ang sagot mo ay parehong makikita ang Asya sa hilaga at timog hemispero, mahusay! Samantala, gamit pa rin ang inyong globo, saan naman makikita ang Asya? Sa silangan ba o kanluran? Kung ang inyong sagot ay silangan, tumpak na tumpak ang inyong sagot. Dahil lahat ng mga bansa sa Asya ay matatagpuan sa silangang bahagi ng mundo. Ang Asya ay makikita sa silangang bahagi ng daigdig. Ito ay nahihiwalay sa hilagang Europa sa pamamagitan ng kabundukang Ural, Suez Canal, Red Sea at Gulf of Aden naman ang naghihiwalay sa Asya at Africa. Samantala, ang Bering Strait ang hangganan ng Asya at Hilagang Amerika. Ang Dagat Timor ang naghihiwalay sa Asya at sa kontinente ng Australia. Nasa hilaga ng Asya ay ang Arctic Ocean, samantala sa timog ay ang Indian Ocean, sa silangan ay ang Pacific Ocean, at sa kanluran ay ang Ural Mountains, Caspian Sea at Black Sea.
Sige nga, subukan nga natin kung naaalala niyo pa. Para sa aking unang tanong, anong kabundukan ang naghihiwalay sa Asya at Europa? Ito ba ay Suez Canal o Kabundukang Ural? Kung ang pinili mong sagot ay Kabundukang Ural, magaling! Tama ang iyong sagot! Para sa aking ikalawang tanong, ano ang hangganan ng Asya sa may silangang bahagi nito? Ito ba ay Red Sea o Pacific Ocean? Kung ang sagot mo ay Pacific Ocean, very good! Nakuha mo ang tamang sagot. Ang Pacific Ocean ang pinakamalaking ocean sa buong mundo. Para sa aking panghuling katanungan, gamit ang mapa ng daigdig, anong kontinente ang nakadikit sa Asya? Ito ba ay Afrika o Europa? Kung ang napili mong sagot ay Europa, tumpak na tumpak ang iyong sagot. Europa ay makikita sa kanlurang bahagi ng Asya. Dahil sila ay magkaugnay, dito nabuo ang salitang Eurasia. Mga A P Natics, tapos na ang ating paglalakbay sa unang bahagi ng ating pag-aaral. Pero bago kayo makalabas at makuha ang inyong exit pass, kailangan muna nating magbalik-aral sa naging kwentuhan natin kanina. Para pagdating sa immigration, masasagot ninyo ang kanilang mga katanungan. Tandaan natin na ang heograpiya ay pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Dito ay pinag-aaralan din natin kung papaano nakakaapekto ang mga katangiang pisikal tulad ng lawak, sukat, laki, lokasyon, kinaroroonan, hangganan, anyong lupa, anyong tubig, likas na yaman, klima, at vegetation cover sa pamumuhay natin. At dahil sa lawak at laki ng Asya, ito ay nagtataglay ng magkakaibang anyong lupa, anyong tubig, likas na yaman, at klima. At ito rin ang pangunahing dahilan ng pagkakaiba-iba ng uri ng pamumuhay ng mga Asyano. At para sa inyong takdang aralin, basahin ang inyong self-learning module tungkol sa paghahating heograpiko ng Asya. Lagi ninyong tandaan, ang pag-aaral ng Asya ay mahalaga at masaya, kaya ugaliing tumutok at manood sa susunod na episode ng A P Pinasaya na laging magbibigay sa inyo ng ngiti, saya, ligaya at pag-asa. Ako si Sir Leo Angeles na nagsasabing mag-aral ng kasaysayan upang saysay ng mga salaysay ay ating matutunan.
A P A P A P Na saya.
Kumusta mga bata? Um, sana'y may natutunan kayo sa ating aralin ngayong linggong ito sa unang quarter tungkol sa heograpiya ng Asya. Paghandaan ninyo ang susunod na aralin sa susunod nating kabanata dito lang sa Project Class.